So hi guys, welcome back sa ating YouTube channel at Facebook page na rin. So ngayong araw na to guys, nandito tayo sa taniman ng mais dito sa First Bicol Farming o Agri Expo dito sa San Jose, Camarines Sur. So eto guys, isang project ng Department of Agriculture. Tulungan sila ng L G U, local L G U ng San Jose para magkaroon ng proyektong ganito para makatulong sa ating mga magsasaka. Taniman guys ng mais, inimbitahan yung iba't ibang mga company at ibibida nila yung kanilang mga seedlings dito. So paano ba kikita yung magsasaka? Ano ba yung seedlings na magandang gamitin? So pag-usapan natin yan, alamin natin yan dito sa KaBuddy Moko YouTube channel. Sama-sama tayong matutong magnegosyo at syempre sama-sama tayong umasenso. Eto guys, simula sa pagtatanim ng mais hanggang sa pag-ani after four months. Silipin, alamin natin. Subaybayan natin ang kwento ng mga magsasaka at alamin natin ano ba yung variety na magandang gamitin para lalo tayong kumita. So eto guys, kasama natin yung mga nagtatanim ng mais dito. So Vikings at saka zero zero ano po sir? zero zero sixty. Pang-abuno po yan sa mais ano? Ano po yung naidudulot ng uh, abuno na yan para sa pagtatanim ng mais? Nakakatulong po siya sa lupa o sa mais talaga?
Sa mais, boss. Pampataba man da.
Pampataba. Ibig sabihin sir, kabubungkal lang nitong lupa na to ano?
Opo.
Tapos right away, nagtatanim na rin, magtatanim na rin ngayon.
Opo.
Ayun. So eto guys, sinasabog nila. So eto na. Sa ganito sir, ilang taon na po kayong nagtatanim ng mais?
Ah, sampung taon na po.
Sampung taon na.
Tatanim.
Kumusta naman po ang naaani sa ano, sa mais?
Maray man po.
Ayos naman.
Ayos naman.
Kumikita naman po.
Opo.
Ano po yung tamang presyuhan sa tingin ninyo ng mais para talagang kumita yung mga magsasaka?
twenty pataas.
twenty pataas, tamang-tama na, saktong-sakto na po ano.
Sakto na po. Basta twenty pataas. Dahil na baba.
Opo. Ang ganda dito ano, napakalawak po ano.
Talagang ito guys, ayan. Mula ano, parang ilang metro yata to ano, pabalik-balik dito sa sakahan. So ganito guys yung buhay ng ano, mga magsasaka. So mahirap sa una, pero kapag umani at maganda yung kita, so sulit na yung pagod. So eto guys, ah, pagkatapos nilang magsabog naman ng ganito, eto po sir, nakapagtanim na po ng mais dito o hindi pa?
Iyon na po. Nataniman na.
Ah, ibig sabihin, tanim muna bago magsasabog ng ganito.
Hindi man
O kahit na magkabaliktad, ayos lang.
kahit magkabaliktad.
Basta gawin po yung proseso ulit ano.
Ayos lang. Opo.
Ayun. Ano pong pangalan nyo boss?
Sandy po.
Si Sir Sandy. Ito naman talaga oh. Ayan oh. Ano pong pangalan nyo sir?
Michael po.
Si Sir Michael. Tapos si Sir? Si Sir Roy. Ito naman si Sir. Si Sir George. Ayun. So ito. May kalabaw pa doon. So eto guys, ganito kalawak yung lupang tataniman. So eto lang guys yung kalaban ng mga magsasaka. Ah, nandito tayo sa First Bicol Agri Farming Summit. Eto, ah, umuulan, nasa gitna tayo ng palayan dito sa seven hectare na farmland. Actually ten hectare to, pero seven hectares lang yung guys yung gagamitin sa pagtatanim nga nitong uh, mais. Ito, lumalakas na yung ulan at ah, sisilong muna tayo. Paano kaya tayo makakasilong dito? Ang lawak, nasa gitna tayo. You know. So ito guys, nandito tayo sa gitna ng palayan sa ten hectares na farmland. Dito sa baba ng puno. Umuulan. Ayan, naabutan na tayo. Gitnang gitna. <laughs> Paano ba tayo makakaano niyan, ano? Talaga naman. First Bicol Farming Summit, Agri Summit. Ayan. So dito sa San Jose, Camarines. Talaga naman. Ang hirap pala talaga ng buhay ng magsasaka, ano? Pero yung mauulanan ka ng ganito, hindi mo alam kung saan ka tatakbo. Basang-basa ka sa ulan. So eto guys, etong ulan na to parang bagyo. Nakita nyo naman, ayun. Talaga naman ano, naabutan na tayo dito sa gitna ng, uh, ng maisan. So eto guys, fifteen minutes, five minutes na napakalakas na ulan, basang-basa tayo. Dito, ayan oh. Oh.
Talaga naman. Dito sa gitna ng maisan guys. Pero doon maaraw. Pero kanina sobrang lakas ng ulan, parang bagyo na, no? Ganito yung ulan dito sa Bicol guys. five minutes na napakalakas. Tapos eto, biglang araw na naman. Kaya yung tanong ko kanina, okay ba na itanim yung mga seedlings at gamitin yung mga seedlings ninyo? Lalong-lalo na ganito na ang klima dito sa Pilipinas, lalong-lalo na dito sa Bicol region. Kikita ba ang mga magsasaka? Kikita ba yung mga nagtatanim nating mga katropa? So, abangan natin yan. Four months time mag-aani dito sa seven, ten hectares na farmland. Ayan. So kahit maputik, susuungin natin yan para ipakita sa inyo yung quality na mga seedlings na pwede nyong magamit, pwedeng makatulong sa inyo para lalong gumanda, lalong maging masigla ang inyong ani. So kasama pa rin ang Department of Agriculture San Jose, uh, Municipal Agricultural Office sa pangunguna ni Ma'am Grace at syempre sa ating L G U kasama si Mayor uh, Gerald Peña at syempre lahat-lahat ng mga magsasaka at yung mga iba't ibang mga seeds company na nakibahagi dito sa First Bicol Agri-Farming Expo. Dahil bumibigat na tong tsinelas ko, kailangan ko ng hubarin at magyapak na tayo katulad ng mga magsasaka. Ayan, so eto. Wala, basta wala lang cobra dito na manunuklaw sa atin. Ayos na. So eto, bit-bit-bit-bit natin ang tsinelas natin dito sa seven, ten hectare na corn farmland dito sa Salugon, San Jose, Camarines Sur. So abangan nyo po sa after four months, so mag-aani yung mga magsasaka at ipapakita natin sa inyo uh, kung ano ba yung variety na napakagandang gamitin. At syempre tutulungan rin tayo ng mga katropa natin na nagtatanim at kung paano ba yung tamang proseso ng pagtatanim. So nalaglag yung Coca-Cola natin, sponsor ano, sa isa pa nating negosyo. Ayan. So titingnan natin guys kung paano ba ginagawa yung tamang proseso ng pagtatanim ng mais. At yan, abangan nyo mga katropa para maging maganda yung ani ninyo ah, sa inyong farm. Ah, importante kasi guys yung ano, yung kumita kayo sa bandang huli. Alam naman natin na hindi biro, katulad ng sabi ng mga katropa natin, thirty-five to forty K ang input na sa pagtatanim ng uh, mais ngayong mga panahon na to. So kaya kailangan guys mabawi yan at kumita rin talaga yung mga uh, magsasaka. So eto na, may nakikita akong tindahan, pero didiretso tayo dun sa ano, sa ano ba yan? Diretso tayo dun sa hugasan kasi parang half kilo na yata itong ating tsinelas. Ayun.
So, eto na. Ayun. So, nakasilong na yung iba natin kasama. Ayun yung traktora na ginamit dito sa pagtatanim na to. Napakabilis guys, anuhin. Ngayong araw sinimulan pero talagang kitang-kita natin yung resulta. Ngayong araw na rin magtatanim. So kaninang umaga lang to sinimulan guys. Pero eto, nakita nyo, ready made na etong sakahan, seven hectares. Eto, ayun. So eto guys yung mundo ng pagbablog. Ayan. So doon na tayo sa ano, sa hugasan. Ayun.
Pero okay man mga sir ang lupa natin.
Sa lupa.
Ngayon. Oo.
Ibig sabihin, anong ideal na lupa para sa pagtatanim ng mais?
Lomi yata eh. Ayun na to.
Yung gani- ganitong klase ng lupa.
Oo, ganito po.
San, Sandilom?
Yung, yung parang maputik-putik, ano?
Kasi may, ang iba kasi sir, yung parang buhangin.
Oo.
Iba naman yun eh.
Eh, ano, mas okay yung ganito na ano.
Oh, mas ganito.
Opo.
Mas magandang ganito.
Hmm.
Mataba.
Ito sir, yung nakikita ko yung tractor. Uh, itong pagta-tractor nito, ilang hectares po itong approximate na natin nataniman ngayon? Mga seven hectares to o ano?
Seven.
seven hectares.
Mga seven.
Tapos ito po yung traktora na to, ngayon lang siya nagbungkal ng ano, ng lupa.
Yeah po. Kanina lang. Kanina lang.
Ang mais po ba kapag halimbawa binungkal yung lupa ngayon, pwede nang magtanim, itanim ka agad yung ano, yung mga butil ng mais?
Mais. Pwede na po.
Hindi katulad yung sa palay, talagang kailangan i-ready mo pa talaga yung ano, no, yung yung lupa.
Oh, maanapon ka pa. Banhi. Mm.
Tapos nakikita ko sa yung mga magsasaka nagtatanim is winiwisik lang nila, hinahasik lang nila yung ano, yung mga mais. Okay lang po yung ganun na klase ng pagtatanim. Yung parang, 'di ba yung sa rice talagang tinutusok nila sa lupa. Ito naman parang sabog-sabog lang ano.
Ah, may distansya naman po yan na sinusunod.
Oo.
Opo.
Parang, oo.
Ibig sabihin sir, etong mga linya-linya na nakikita ko, diyan na tinatanim o sa pagitan o sa ano?
Diyan na po. Dito po sa ano yan?
Sa gitna.
Gitna, sa gitna.
Ayun na talaga yung pinaka ano nila ano.
Oh, may may distansya naman po yan eh.
Opo.
Nasa sixty-five yata sir, sixty-five by twenty.
Maganda rin talaga kapag advantage rin talaga boss kapag traktora yung ginagamit ano, mabilis yung ano, mabilis yung trabaho.
Mm, mas madali. Oo, madali. Kaysa kalabaw.
Opo. Ito naman sir, tanong ko lang, halimbawa nagtanim tayo ngayon o kaya nag-ani na ngayon, ilang months bago pwedeng taniman ulit yung lupa? <coughs>
As- Seasonal kasi yan sir eh.
May ano po ba yan? Ah, by, naka-based sa by season, hindi yung, di ba may sinasabi yung ibang mga magsasaka na pagpahingahin muna para tumaba ulit, yumabong ulit yung lupa.
Oo.
Sa pagtatanim po ba ng mais, may ganong sistema pa rin o ganong paniniwala? Ano po yung normal na practice naman sa pagtatanim ng mais? Halimbawa, tinaniman yung lupa ngayon, tapos na nakapag-ani na.
Ngayon. Mag, di mag-aani siya. Oo.
Pagkatapos mag-ani, mga ilang buwan bago, eh, bago magtanim ulit? Mga tatlo, apat na buwan?
Hindi, hindi naman sir. Halimbawa, nag, ang ani nito sir, April ano. So by May or June, pwede na naman to.
Pwede na ulit.
Pwede na po. Pwede na naman taniman niya.
Ah, basta yung ideal season, yung <coughs> yung masunod.
Oo. Ang iniiwasan kasi dyan sir, yung yung ah, kalamidad ba?
Oo.
Yung bagyo.
Oo.
Kaya dapat hindi ka mag-aani ng ah, November or December.
Yung mga maulan na maulan.
Oo. Kaya dapat maaga.
Opo.
By October, pwede na anihin.
Opo. Mabilis yung pag ano nila, ano, pagbungkal ng ano, ng lupa.
Mabilis po.
Ito talagang iba talaga yung advantage ng high-tech na yung gamit po, ano.
Mm.
Talagang oras lang kitang-kita mo na yung ano, yung yung resulta.
Oo. Ngayon lang yan binungkal.
Ito ano, talagang ano.
Kaninang umaga lang.
Tapos ang sa ganito kalaki sir na lupa, mga ilang manpower yung gagamitin dito? Mga ilang tao na magsasaka?
Yung nagtatanim po.
Opo.
Ah, yung nagtanim po dito ngayon, ah, fifteen na tao po sila.
Opo. fifteen na tao.
Oo, fifteen.
Opo. Sa, sa labor cost naman sir, magkano na ngayon ang labor cost ng per tao sa normal na ano labor cost? Approximately, may five hundred ba o seven hundred?
Ay, sa labor kasi sir, yung nagtataarawan.
Ah, by kontra, by kontrata sila.
Pakyawan ba?
Ah, pakyawan.
Oo.
Ayun dun sa iba naman kasi na halimbawa sa sakahan, sa palayan, ang bayaran naman doon arawan, yung parang sinasabi nila four fifty ba yun o o, o five hundred, five hundred kung may pagkain o wala.
Arawan. Oo. Mm, four hundred, five hundred. Tapos kung may pag kung pagkain or wala.
<laughs> Di ba ganun, ganun? Sa pagtatanim ng mais per per bag, ayun.
Per bag po. Per bag ang kontrata nila.
So gano'n naman yung pasistema na nila ano. Tapos kumbaga yung magsasaka na maghahati-hati sa per bag, bahala na silang maghati.
Bahala na po sila.
Ayun.
Oo.
Yun naman yung kagandahan po ano.
Oo.
Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may